Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ako po pala si Teddy Forlanda. At ang topic natin for today ay tungkol sa real estate. Ang buy low, sell high. So sa halos lahat po ng mga business o businesses, ang konseptong ito ay napakatotoo. Ang buy low, sell high. Lalong-lalo na po sa real estate. Kung halimbawa ay uh, kayo ay nagbabalak na mag-invest sa ng isang uh, real estate property, magkaiba po yung investor kaysa dun sa yung gagamitin ninyo. Ano po? Pag investor po ay bibili nyo at para ipaupa, para sa income, para may income, mayroong cash flow. Ang buy low, sell high ay napakaganda. Halimbawa kayo ay uh, nagtitingin sa isang subdivision uh, na ang mga properties ay halos pare-pareho ang kanyang lot area, floor area, at halos lahat ng bahay ay pare-pareho ang mga disenyo. At uh, maliban lang sa mga corner lot, usually yan, mas malaki ang lot area niyan. At ang iba ay mas malaki rin ang kanyang floor area dahil nga nasa corner. Halimbawa, ang presyo ng uh, property ay yung, si, yung, yung mga latest na nabenta ay nagkakahalaga ng isang milyon, ano po. At ang mga similar na mga nasa market din, ng mga binibenta na property ay nagkakahalaga ng mga ganun din. Nagre-range ng one million hanggang mga one point two million, halimbawa po yan, ano po. At kayo naghahanap ng property dun sa isang lugar na yon o sa subdivision na yon. At kayo ay nakakita ng property na nagkakahalaga lamang ng mga seven hundred fifty thousand. Halimbawa, ano po. At yung presyo na yon ay napakaganda na po noon. Lalo na kung ang kondisyon ng bahay ay similar din dun sa mga ibinibenta na nagkakahalaga ng one million hanggang mga one point two million. At dahil nga yung subdivision ay halos pare-pareho ang sukat ng kanyang lot area at floor area, ganyan din yung mga kwarto niya at C R. Subalit itong isang property na ito na nakita ninyo ay nagkakahalaga lamang ng seven hundred fifty thousand pesos. Ano po halimbawa. At kakailanganin nyo lang po dyan ng twenty percent down payment. At yung balanse po ay O P M. Uh, alam po yan ng mga investor ang O P M or other people's money. So yung pera na yun na balanse na eighty percent ng halaga ng property na inyong bibilhin ay ilo-loan ninyo yun sa bangko. So ang bangko po ang mag-finance ng para sa monthly amortization ninyo. So ang investment nyo lang talaga ay twenty percent.
At ngayon, yung property ay ipaparentahan ninyo. Ano po? Ngayon, ang monthly amortization, ang magbabayad po niyan ay siyempre yung umuupa. So, napakaganda na ng profit po ninyo dyan kung nakuha nyo na napakamura at naipaupa nyo pa. So, ganyan ang uh, pag-i-invest sa isang real estate property. Ang sabi nga eh, the point of profit is when you buy, not when you sell. So, nabili mo ng napakamura yung property at ang pinaluwal mo lamang ay twenty percent. So, di po ba napakaganda niyan? At kung ibebenta nyo after five years, eh, nag-appreciate na yan. Sigurado. Dahil kung ang current market ay nasa halagang one million hanggang mga one point two, after five years yan, siguro baka nasa one point five hanggang mga one point seven million na. Ito yung halimbawa lang po ha, sa presyo. Siyempre kung mas malaki yung halaga ng property ninyo, mas mahal nyo nabili, siyempre ang appreciation din yan ay ganun din. Mas mahal at uh, mas maganda ang profit margin ninyo o yung inyong kikitain o kinita dun sa pagbili ninyo ng real estate property na yun. So yan po ang concept ng buy low at sell high. Kaya kung gusto nyo ibenta ulit, eh meron na rin kayong profit doon sapagkat nabili nyo lang ng seven fifty. At kahit magbayad pa kayo ng capital gains tax doon at broker's commission, meron pa rin kayo doong profit. Pero mas maganda sana kung patatagalin nyo ng kaunti sapagkat long term naman ang uh, investment sa real estate property bago ma-realize yung profit mo. So ayun po mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking channel. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Thank you.